Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteen, welcome back to my channel. Vice Ganda, iginiit na hindi siya ang nagsuggest na maging theme song ang S B nineteen na Mapa. Subalit inamin niya mismo sa interviewer na paborito niya ang kantang Mapa ng S B nineteen at one hundred percent sumubok siya at, uh, pumayag syempre na maging theme song ng kanyang movie under M M F F at Star Cinema ang Mapa ng S B nineteen. Na ito ang kanyang pahayag.
Yung Mapa ng S B nineteen, was it your personal choice to have that soundtrack in the movie?
Ang talagang unang-unang nakapagsabi niyan, si, ah, si Kriz Gazmen. Eh, alam ko yung Mapa eh, kasi paborito ko yung Mapa. Bago pa siya ginamit dito, paborito ko na siya. Napag-uusapan na namin yung Mapa sa, sa Showtime, na na-discuss na nga namin. Yung una kong na, narinig yung Mapa, nakakaiyak talaga siya. Kahit yung ibang versions ng Mapa, kahit yung, pag pinapanood ko yung live performances na, meron, ng, sir, meron isang live performance ng S B nineteen na kinanta nila yun ng mabagal, na iyak ako ng iyak, tas umiiyak din sila dun sa stage habang kinakanta. Sabi ko, napakaganda nun. Kaya nung pinitch yun ni, ni Kriz Gazmen, tas narinig na din nilang lahat, walang, walang tanong-tanong na bakit yan ganyan. Ang tanong lang na, namin lagi ay yung afford ba natin? Yung ganun. Kasi syempre, tipid tips din kami sa mga panahong ito, di ba? Hanggat maaari, di ba? Pero mabait yung S B nineteen eh. Mad-, madali silang kausap. They are very generous. At happy sila, lalong-lalo na si Pablo, na nagamit yung kanta na, na ginawa niya, yung Mapa, dito sa pelikula namin. Kasi dream niya pala yon na maging soundtrack yung isang kantang ginawa niya. At ang laki lalo ng iginanda ng pelikula natin dahil din sa soundtrack, no, Direk Jun?